Urban Legends P H.
Keep your lights on.
Sa bawat tahimik na gabi, sa likod ng mga aninong gumagalaw sa dilim, may mga kwentong pilit ng kinalimutan pero patuloy pa rin bumabalik. Mga kwentong nagmumulto, bumubulong at nag-iiwan ng takot sa bawat Pilipino. Handa ka na bang pakinggan ang mga lihim ng gabing ito? Ako nga pala si Kuya Jae at ito ang Urban Legends P H. Handa na ba kayo makinig sa mga kwento ng kababalaghan? Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and share. Sa puso ng Quezon City, may isang daang matagal nang kinakatakutan. Makipot, madilim, at sa magkabilang gilid ay may tumatayong matandang puno ng balete. Mga ugat na parang kamay ng demonyo, gumagapang sa lupa. Dito sa lugar na ito, maraming gabi na ang may naririnig na iyak, sigaw, at mga paang walang pinatutunguhan. Ang sabi ng mga nakatira roon, kapag hating gabi, may babaeng naglalakad sa gitna ng kalsada, maputi, haba ang buhok, suot ang duguang puting bestida. At siya ang tinatawag nilang White Lady ng Balete Drive. Noong mga dekada singkwenta o sesenta, bago pa maging abala ang Quezon City, tahimik pa ang Balete Drive. Walang gaanong bahay at ang mga ilaw ng poste lamang ang nagbibigay liwanag sa daan. Isang gabi, may dalagang estudyante daw na pauwi mula sa kaklase. Sumakay siya ng taxi, pagod pero payapa. Ngunit hindi na siya nakauwi. Ayon sa mga kwento, nilapastangan siya ng driver, sinaktan at iniwang walang buhay sa ilalim ng puno ng balete. Hindi na siya natagpuan at mula noon, sinasabing ang kaluluwa niya'y hindi na natahimik. Makalipas ang ilang taon, nagsimulang kumalat ang mga kwento. Mga taxi driver na dumaraan sa Balete Drive bandang alas dose ng gabi. May babaeng nakatayo sa gilid ng daan, tahimik, maputi, mahaba ang buhok. Nakasuot ng puting bestida na parang lumulutang. Isang driver daw ang huminto, sumakay ang babae, tahimik lang. Nang tanungin niya kung saan pupunta, mahina lang ang sagot. Balete Drive. Habang tumatakbo ang kotse, napansin ng driver ang kakaibang malamig na hangin sa loob ng taxi. Parang may humihinga sa batok niya. Pagtingin niya sa salamin, wala na. Ngunit may bakas ng dugo sa upuan.
Sabi ng matatanda, huwag kang titingin sa rear view mirror kapag dumadaan sa Balete Drive. Doon daw siya madalas nagpapakita. May mga driver na nagsabing nakita nila siya sa likod ng sasakyan, nakaupo, nakatingin lang. Kapag tiningnan mo ng diretso, bigla siyang ngingiti at mawawala. Pero pagkatapos nun, may disgrasya na mangyayari. Isang gabi, um, may bus driver daw na nakakita ng babaeng tumatawid. Nagmaneho siya ng biglang biglaan para umiwas. Ngunit pagtingin niya, wala namang tao. Pagharap niya ulit sa kalsada, nandun na siya. Nakatayo, walang muka. At pagkasunod nun, bumangga ang bus sa puno ng balete. Ang mga puno ng balete ay matagal nang itinuturing na tahanan ng mga espiritu. Sabi nila, kapag pinutol mo ito, ay may kapalit. Karamdaman, kamalasan o kamatayan. Ang mga puno sa Balete Drive ay hindi kailanman pinutol. Tahimik silang nakatayo, parang mga tagapagbantay ng isang lihim. May mga albularyo ring pumunta o manghuhula roon. Lahat sila, isa lang ang sinabi. Mabigat ang hangin dito, may babaeng umiiyak, hindi siya makaalis. Ang kaluluwa daw ng dalagang iyon ay nakakulong sa lugar kung saan siya pinatay. Walang katahimikan, walang hustisya. Kaya't gabi-gabi, naglalakad siya roon, hinahanap ang kanyang daan pauwi. Hanggang ngayon, kahit modern na ang paligid, patuloy pa rin ang mga kwento. May Grab driver noon two thousands na nagsabing may babaeng sumakay sa ulan, basang-basa, maputi, tahimik, nang tumingin siya sa salamin, malabo ang muka, at nang iglap lang nawala. Pero nakasara pa rin ang seatbelt. Isang vlogger naman ang nag-record ng video sa Balete Drive habang nagkikwento siya, may puting anino sa likod na tumatawid. Hindi niya napansin noon pero kitang-kita ng mga manonood nang bumalik siya kinabukasan para mag-shoot ulit. Hindi na umaandar ang kotse niya at nang marinig nila ang audio, may boses na bumubulong, "Huwag ka nang bumalik." Hanggang ngayon, walang makakapagsabi kung sino talaga ang White Lady. Kaluluwa ba siya ng dalagang pinatay o isa bang nilalang na ginamit ang kanyang anyo para takutin ang tao? Ngunit tandaan mo, kapag dumaan ka sa Balete Drive ng mag-isa, lalo na sa hating gabi, huwag kang titingin sa salamin, huwag kang hihinto, at kung may babae nakaputi na humihingi ng sakay, huwag mong isasakay. Dahil pag ginawa mo yun, hindi mo na siya mabababa. Ito ang alamat ng White Lady ng Balete Drive. At kung sakaling mapadaan ka roon isang gabi at may kumaway sa iyo mula sa gilid ng kalsada, tumingin ka man o hindi, handa ka na bang makita kung sino talaga siya?
May mga kwentong hindi basta makalimutan. Kwento mo ang sayo. Send your true horror experience or urban legends. Baka isa yan sa mga susunod kong ikwento. Message me at facebook dot com slash urban legends p h one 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 one.